Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Umakyat na sa mahigit dalawang dosena ang bilang ng mga nasawi at higit sa limampung katao rin ang nasugatan dulot ng suicide bombing sa isang simbahan sa Damascus sa bansang Syria. Ito ay ayon sa ulat ng State News Agency ng Syria nitong Lunes na binanggit ng Health Ministry. Ayon sa Interior Ministry ng Syria, miyembro ng Islamic State ang suicide bomber. Aniya, pumasok sa simbahan, nagpaputok at pagkatapos ay pinasabog ang kanyang explosive vest. Sinabi naman ng isang security source na dalawang lalaki ang sangkot sa pag-atake, kabilang na ang suicide bomber. Samantala, kinukundena naman ng Greek Foreign Ministry ang kasuklam-suklam na teroristang suicide bombing at hiniling sa gobyerno ni Syrian President Ahmed al-Sharaa na gumawa ng agarang aksyon upang panagutin ang mga kasangkot at magpatupad ng mga hakbang upang magarantiya ang kaligtasan ng mga relihiyosong grupo. Mula sa R P World Service, it's Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.